Oh, silip ka. Eh, lalim nga ng baha dun, oh. Mga kababayan, penging tulong. Pangkape, bigas, kanin. Ah, ayun sila lahat, oh. Oh, ayun, oh. Ba, oh. Kwentuhan pa sila lahat dun, oh. Shoutout kay King, oh. Ay, si King, oh. Naliligo sa ano. Wala mo, ngayon lang nakakita ng baha tong mga to. Hmm.
Oo nga, tapos daing. Daing ba tawag doon?
Ano yun? Nag-video lang ako.
Hindi, sa inyo.
Oh, ah. Ingat kayo lahat dyan, ha. Baka makakain, mak may mga buhaya pa naman dyan ngayon.
Ano ba, sampu, six fifty lang naman, di ba?
Ah. Baha sa lugar namin, mga kabayan. Ano? Andun sila sa dulo. As,
Pork papa,
ano.
one hundred five.
Hey guys.
one hundred ba yung two hundred?
Oo.
Papa, ano?